Para hindi na kayo pamarisan eh, kailangan kong gawin to, no?
Hindi makiusap na lang, sir, wala talaga kami.
Eh, para hindi na kayo pamarisan ng iba, halika. Halika, halika, halika. Halika yung dalawa. Saan kayo galing, kuya?
Kukuha lang ng booking sa Lalamove po.
Lalamove.
Opo.
Asawa mo siya?
Opo.
Ba't kasama mo nag-deliver?
Kumuha lang ako ng isang biyahe, sir, kasi bibili ako ng gamot ng anak ko eh.
Oh, lagi kayo magkasama kapag ano?
Ngayon lang po, ngayon lang halos.
Ang sweet nyo, ha? Yung ganitong helmet ba, proper ba to? Tabi mo nga muna dito, kuya, saglit. Tsaka parang malabo na yung helmet mo, bro, ha? Improper yung ganyang helmet.
Wala pa rin ako pambili ng helmet, nag-iipon pa rin lang po ako kasi may sakit kasi yung anak ko, sir, eh.
Eh, alam mo naman, bro, na syempre, safety natin palagi ang helmet.
Ah,
Kaya namin ginagawa to para palalahanan kayo. Eh, syempre, ito, tulad nito, nutshell. Hindi naman siya kayang salbahin ng nutshell. Kung huwag naman sana mangyari, kung sakaling may mangyaring, di ba, aberya. Tapos sa'yo, kita mo yung helmet mo. Actually, hindi siya improper eh.
Malamig po.
Kaya lang, parang lumang-luma na siya. Tsaka yung helmet niya, hindi yan ang authorized na helmet. Nutshell. Pang bike yan eh. Hindi naman pang motor yan eh.
Bibili ko lang kasi ng gamot, isang biyahe ko, saka ng anak ko po.
Gamot nino? Anak mo?
Opo.
May sakit ba yung anak mo? Eh kaya lang, syempre, nakakahiya naman sa ano, kung palalampasin ko yung ano, nutshell yung helmet. Eh para hindi na lang kayo pamarisan ng iba, pasensya na lang, no? Para hindi na kayo pamarisan eh, kailangan kong gawin to, no?
Pwede makiusap na lang, sir, wala talaga kami.
Halika, halika, halika. Halika yung dalawa. Mag-asawa ba kayo? Sigurado mag-asawa kayo, ha? Actually, naghanap talaga ako ng deserving couple. Kasi Valentine's Day ngayon. Hindi niyo ba ako kilala?
Sa ano, sa Facebook.
Sa Facebook? Sino ako?
Si Moto Patrol. Moto Patrol.
<laughs> Eh, kilala pala tayo <laughs> nito eh. Follower ba kita?
Opo, sir.
Okay, patingin niya. Kung follower nga kita, patingin niya. Tingin ko talaga. Pag ito, hindi ko follower ito, tutuluyan ko to. <laughs> Saan? Tingin niya.
Following.
Ay, ito. <laughs> Follower ko pala eh. Eh, ba't hindi mo sinasabi kanina?
<laughs> Kinakabahan ako.
Ha? <laughs> Hindi, sige, ganito. Dahil Valentine's Day ngayon, tingnan mo naman itsura ng helmet niya, oh. Tignan mo, paano ka ba makakakita niyan? Di ba? Tapos si ate, kita mo, naka-nutshell. Mahal mo ba yung asawa mo?
Oo, sir.
Siyempre, dapat pag mahal mo asawa mo, yung protection, yung seguridad niya muna yung una mong tinitignan, di ba?
Yun nga, sir.
O ngayon, wala pa ba siya regalo sa'yo?
Wala po.
Ikaw, may regalo ka na sa kanya? Wala pa rin. O sige, ito. Bibigyan ko na kayo ng pangregalo niyo sa isa't isa, ha? Dahil Valentine's Day ngayon, para sa inyo. Oh, spider helmet para sa inyo. Dahil follower ko pala kayo, eh deserve nyo magkaroon ng helmet. Ito pang babae, ito pang lalaki. Kunin mo na. Tignan mo kung maganda, kung magugustuhan ninyo. Ano?
Oo. Ah, maganda? Yan oh! Bagong-bago oh. May sticker pa. <laughs> Okay, ito gagawin natin. Siyempre, kailangan mapakilig nyo kami dito. No? Kailangan mapakilig nyo kami. Ito, hahawakan mo. Ito naman, hahawakan mo. Siyempre, tanggalin mo na yung luma mong helmet. <laughs> May sore eyes ka ba? Ba't naka-shades ka?
Natamaan ako nung ano, ng pinto namin sa bahay.
Ah, sige, sige, di ba? Yaman na, yaman na.
May black eye akong malaki.
May black eye ka malaki. Naku, patay, wag na, wag na. Sige, sige. Alam niyo yung parang kinakasal, di ba? Dahil Valentine's Day ngayon, gusto kong marinig yung pagmamahalan yung dalawa. Ha? Lalapili ko kayo. Susuot mo sa kanya to. Maghaharapan kayo. Ngayon, sasabihin ninyo, dahil mahal kita, gusto ko, safe ka. Isuot mo tong helmet na to, tanda ng aking pagmamahal. Okay ba yun?
Okay po, sir.
<laughs> Sige, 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 sige.
Okay.
O, sige. O, ito, para mas malinaw ang boses mo.
Ah, ma, ilang taon na tayo na magkasama. <laughs> Alam mo naman kung gaano kita kamahal.
Iyo! <laughs> Naiyak na.
Bilang tanda ng pagmamahal ko sa'yo. Suot mo to.
Iyo! Nakakakilig naman.
Dahil mahal kita.
Ano? <laughs> Oh, dali, dali, dali.
Tanda ng aking pagmamahal. Para sa kaligtasan mo, suot mo 'to.
Grabe naman. <laughs> Oh. Siyempre, hindi kayo makakakita, di ba? Paano siya makakakita kung meron siyang tape? <laughs> Tanggalin mo rin yung tape niya. Oh, di ba?
Salamat po, sir.
So, itong helmet na to, ayoko niya nang gagamitin yan, ha?
Ah, okay lang po.
Hindi ko kinukuha sa inyo to, ha?
Okay lang po, okay lang po. Kasi may helmet naman na akong bago.
Okay lang. Okay, kuha niya para hindi niyo na magamit, ha?
Apo.
At saka sabi mo, pupunta ka, bibili ka ba ng gamot ng anak mo?
Apo. Bibili pa akong gamot, sir, eh. Kasi may sakit po yung anak ko, eh.
Ha? Ah, sige. So, pandagdag mo na to sa gamot ng anak mo. Bibigyan pa kita ng ano, ng pandagdag sa gamot ng anak mo, kuya. Ha?
Salamat po, sir.
Walang problema, walang problema.
Salamat po.
Ha? Biyaya ng Panginoon yan para sa inyo, okay? So, hindi galing sa akin yan, galing sa Panginoon yan. Tayo ay instrumento lamang ng Panginoon, okay?
Opo. Salamat po, salamat po.
Salamat po.
Salamat po, sir.
Ang PNP, kakampi mo.
PNP, kakampi mo.
Yun.
Thank you po, sir. Thank you po, thank you po, thank you po, thank you po.
Ingat kayo, kuya. Ingat kayo, ingat.